Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Hello, kumusta? <laughs> So ayan guys, mai-share ko lang ano sa inyo kasi 'di ba nagkaroon nga ako ng problema sa mga bubwit. So since nakapaglagay na ako ng aking screen, yung maliliit na screen, medyo na less na talaga guys. Kasi nung Tuesday, pero meron pa talagang nakakapasok dito. So kasi nung Tuesday guys, pag pasok ko ng pinto, ay grabe, amoy suka. So binutas niya yung Datu Puti na suka. Isang Datu Puti na suka. Pero at least guys, yun na lang ang tinira. <laughs> Tinira ng ating kaibigang bubwit. So, pakita ko sa inyo ang aking mga lagayan guys. Ayan, oh. So, kahit nag-invest ako niyan guys, yung mga lagayan natin na plasticware, nasa ano din yan eh, yung gastos ko niyan. Mga 20 piraso yan guys. Ayan oh. So, tatlong yung malalaki. Sobrang, ay yung malakihan, 1 point something ata to, 1 liter. Mahigit. Basta yung malaki, tatlo. Tapos yung may medium, medyo madami yung medium, tapos yung maliliit. So, ang lahat po niyan guys ay nasa 995. Okay lang na nag-invest ako niyan guys, kaysa naman every time na pasok ako ng tindahan, tapos may mga nabubutas, di ba? Kasi hindi lang gatas, kape, tsaka yung mga Milo ang nginangat-ngat. Kahit yung mga, yun nga, yung mga Datu Puti, suka, toyo, <laughs> loko-loko daw, mga ganyan, tapos mga downy, mga shampoo, binubutas din nila. So at least kahit papano, less ng aking stress. <laughs> Masakit ulo ko dati. Oh shit, ang dami na naman butas sa kaloka. So natuto sila guys kasi dito sa lugar namin, ay dito sa, yun nga, yung tindahan kasi namin malapit sa bukid. Ayan lang yan guys, oh, bukid na yan, harap namin. Yan pala yan. So ang daming damo. O, di nyo makikita kasi medyo maliwanag ano. Madami siyang damo. Tapos nga pala, ikukwento ko lang. <laughs> Kasi yung aming, may pusa kasi yung ano ko, yung biyanan kong babae. So yung bahay kasi namin, yung bahay nila, hinati namin. So dito kami, tapos sa kabila, may pinto lang sa gitna. So minsan pinapapasok ko yung pusa para at least pag ano, pumupunta-punta dito, makahanap siya ng mga bubwit. So sinasabi ko talaga, Tom, Tom, sige, hanapin mo yung mga <laughs> hanapin mo yung bubwit. So naghahanap siya. Di ba pag yung pusa, pag parang may naano sila, kahit yung mga insekto, bubwit, parang ingay nila, gumaganon sila. So, yun nga. Di ko lang napansin, nung nandun ako sa loob kanina, nag-ano ako, kumakain. Tapos may customer, nagtatao po. So, pumunta ako. Tapos, ayun nga, nabigyan ko na ng ano. Tapos biglang, meow, gumanon. <laughs> Hala ka guys. Andun siya sa taas ng, dyan, sa may MP Double Light. Andun sa pinakataas. Naisip ko, bakit siya, ba't napunta doon yung pusang ito? Grabe, natakot ako guys kasi baka ano ba, baka kasi may nakita siya, kaya siya pumunta doon. Baka nakita siyang bubwit, kaya, yun nga, kaya nga pumunta doon. Tapos natakot ako kasi baka biglang maano niya, masagi niya yung mga 1 liter kasi yan guys. Masagi niya yung mga bote ng MP Double Light, may Alfonso pa dyan, ayan oh. May San Mig Light, may GSM Blue, mga Gin Bilog, ayan. So natakot ako, sabi ko, wait lang Tom Tom, huwag kang gumalaw dyan. <laughs> Kinuha ko siya. Kinuha ko siya. Kinuha ko yung upuan, punta ako doon. Inano ko siya kasi gusto niya niyang tumalon. Tapos inaano ko siya na kuhanin. So, sorry, hello, kinabahan ako. <laughs> Sabi ko, umuwi ka na nga muna sa inyo. Pinalabas ko muna doon, binalik ko doon sa kanila. <laughs> Yan lang ang aking sinishare. Nagulat lang ako. So, ayan guys, mag-ano tayo. So, ito na nga guys, ang aking i-unpack. So, mag-unpack tayo ng SIM card. So, since ang SIM card ko guys, ito na lang natira oh. Dito. Yan. So, mga 2 buwan din, mga 2 buwan mahigit bago, ayan na lang natira. So, ito, nag-order tayo ulit guys kasi may naghahanap ng ibang network. Yan. Galing to Shopee. Unpack natin. Yung SIM kasi ng TM, TNT, yun, mura lang siya. Pero yung Globe, at saka, ano ba yung mahal? Globe tsaka ano ba yung mahal? Globe Smart ba? Basta mahal, mahal. So, ayan. Yan ang ating mga SIM card. So, ayan. SRP yung nakalagay oh, sa Globe, 50 pesos. So, yan. Dami tayong in order sa 2, 3, 4, 5, limang Globe. Tapos TM, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 TM kasi mabenta ang TM. Tapos TNT, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ang TNT kasi dito guys ay malakas. Tsaka mura yung mga promo ng TNT. Tapos yung Smart, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Tapos dito, nagdagdag lang ako ng 3. Mayroon naman mga nagdidito na. Dito SIM. So, ayan. So, Ayan, ang ating SIM card. So, yung check ko nga muna. Di ko lang na ano eh. Yung kuha ko ng Smart. Ayun guys, balik tayo. Pinicturan ko muna yung aking <laughs> sa ano ba yan? Sa aking cellphone. Di siya ano, maliwanag kasi ano. Yun guys. So isabihin ko na lang sa inyo kung magkano yung kuha ko. Sa ano guys, sa dito SIM, nakalagay dito, yan, dito SIM. Ang price niya, wait, wait lang. Ano ba yan? Mabuksan. So, ang price ng dito SIM guys, nasa 25 pesos ang isa. Dati kasi, nasa 30 something ata, kaya yung benta ko 50. So, ayan. Yan o. Liwanag kasi guys, hindi makita. Basta ano po siya, 25 pesos po yung dito SIM. Tapos, yung TNT naman, ang TNT nila ay nasa 23 pesos. 23 pesos ang TNT, ang isa. Tapos may nakalagay dito 30. 23 pesos. Tapos yung Smart nila ay nasa 26 lang pala guys. Smart, 26 pesos. Pero may nakalagay dito 40 oh. 26 pesos lang. So mag-a-adjust tayo ng presyo. Tapos yung, ang mahal pala nila guys, yung TM at saka yung Globe. Kasi yung TM nila, saan ba? Yung TM ay 46 pesos. Dati mura lang yung TM nila eh. Ngayon ang TM mahal na. Siguro kasi napapansin nila mabenta yung TM kasi maganda din kasi yung promo ng TM. So nagmahal siya. 46 po ang aking kuha. Tapos ang Globe naman, same. Mahal din ang Globe, nasa 49 pesos. Yan. So lagay ko din yung picture dyan para makita nyo guys. Yan. So, yun yung ating mga order. Sa total order ko po guys is nasa 985 po sa SIM card. So, madami tayong SIM card. So, madaming pagpipilian ng ating mga customer. Kasi, madami din talaga naghahanap ng SIM sa ngayon. Yan. So, isa guys, meron pa tayong i-unbox naman. Yung i-unbox naman natin guys ay ito. Ito naman guys ay mga gummies. Kasi, last order ko nung gummy. Nga pala, yung last order ko nga nung SIM card is nung October 17 pa. Ay, nabanggit ko na pala <laughs> yun. Yung sa gummy na lang tayo. Sa gummy guys, last order ko is nung October 30 pa. So, 8 kilos yun, 7 klase. Kasi yung dalawang pack is yung cola. Ano kasi yung cola, mabenta. So, nasa ano din, nasa 2 buwan din mahigit bago naubos yung ating gummy. So, wala talaga akong gummies guys. Oh. Kasi last week pa ubos na ang aking mga gummy, yun, wala dito. Walang, ano, wala tayong display. So, mag-unbox tayo.
So, ayan. Ito ang ating mga gummies, guys. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, oh. 1, 2, 3. Per ano to guys, 1 kilo ang isang ganyan. 3, 4, yan. May ano naman to yung mga letters. So, 4, 5, ito mabenta yan. 5, mata, 6, 7, 8. 8 kilos. So, isang kilo lang ang kinuha kong cola. So, ayan. So, tingnan natin. So, yung order ko guys ay umabot siya ng wait lang. Yung order ko guys ay umabot ng 1,156. Sa isang pack ko guys ng isang kilong gummy ay 145 pesos. Oops, asan na ba? Nawala na naman. 145 pesos lahat. Ang mahal lang dito guys is yung mata. Ang mata niya ay 150 per kilo. So, ayan, 150. Grabe yun, nakakatakot. <laughs> Nakakatakot ang mata. Ang kintab-kintab. Pero feeling ko, wala, hindi umabot ng 150 pesos to. Kasi ang benta ko guys, sa ganito ay piso lang. So, ito, more than 100, 145 naman siguro to. Tapos, yung iba naman, ito, like nito, ito lang alam kung umabot ng 145 pesos to. Kasi yun nga guys, ang benta ko talaga sa gummy ay piso lang. Pero yung iba kasi nagbibenta, ito more than to. Yung ganyan, oh. Yung worm. Ang iba kasi, sorry, <laughs> nag-ano yung camera. Ang iba kasi, nagbibenta sila, pinapak na nila, tapos 4 na piraso, 5 piso. So, ayan, oh. Yan. So, ito mabenta din to guys, oh. Worm. So, kaya binibenta ko siya guys ng piso lang kasi parang ano lang, pang ano mo sa mga bata. Kasi hindi lang kasi din mga bata ang bumibili, kahit mga matatanda. So, kahit sabihin mong 2 buwan siya nauubos, oh, di ba? Parang mabilis lang din naman yan. 2 buwan. Yan. Kasi, kahit piso lang siya guys, parang ano mo siya, panghatak mo lang ng mga customer. Hindi naman kailangan na dapat lahat ng ano natin, benta natin dapat, 'di ba? Kumita tayo ng ano-ano talaga yung kumita talaga tayo. I mean, kumita, di ba? Yung iba kasi like sa akin, gusto ko yung ganun na parang may pa-free ka. Kahit konti lang yung kinikita ko dito, like ganito, pero nang nakakahatak ako ng customer. So, yun yung ano ko, yun yung habol ko. Kasi aside dun sa bumibili na sila ng gami, bumibili pa rin sila ng iba nyong paninda. Kasi talagang ang gami, binabalik-balikan <laughs> ng mga bata. Like minsan bumibili 20 peraso, di ba? So, maano din, mabilis lang din. Ang 2 buwan sa, isipin mo 2 buwan, kahit 2 buwan yun, pero di ba, isipin mo 8 kilo na gami, mabilis lang yun, di ba? So, ayan. So, hindi talaga ako guys naubusan ng gami. I mean, nauubusan akong gami. Pero pag naubusan ako ng gami guys, before maubusan, or bago maubusan, nag-order na ako. Kaya may time na ano, hindi pa dumarating, ubos na talaga yung aking mga gami. So, simula pa nun guys, 2 years na ako nagtitinda, talagang may gamis talaga ako. Yon, panigurado, mga bata, balik-balik sa iyo. <laughs> Diba? Kasi nakakaakit din kasi siya tingnan, lalo na yung kulay, diba? Isa din yun sa rason kung bakit yung mga bata ay pabalik-balik. So, kumusta nga pala ang inyong mga benta dyan? <laughs> Mga kasari. Minsan may time naman talaga guys no, na matumal, may time na babenta. So kahit matumal, laban lang, di ba? Hindi naman kailangan na suko agad. Minsan naman yung mga customer natin ay naghihintay lang ng pera nila, naghihintay ng sahod, di ba? Pag meron naman ay bibili din yung mga yan. So, masaya ako guys dahil ayan nga, safe ng aking mga paninda. So, kita nyo yan. Di ba? <laughs> Ay, nako. Ang mahangin ngayon dito sa area namin. Ayan oh. Kaya lang maaraw. So, bukas guys, magsasara ako ng tindahan. My God, sarado kami guys kasi kukuha ako ng aking BIR, I mean yung TIN ID ko. Kasi yung TIN ID ko, nung nandun pa kasi ako matagal na, nung nandun pa ako sa Maynila pumapasok, nadukutan <laughs> kasi ako kasama ng mga IDs ko. So, kailangan ko nung TIN ID ko kasi para dun sa Google AdSense ko. Kailangan kong i-upload yung ID ko.
Para makasahod na tayo <laughs> sa YouTube. Actually, guys, medyo matagal na din. Kailan ba ako nag-start ng YouTube? August. Tapos, October 30 ako na monetize. Since nung na-monetize ako, parang dati, ang sipag-sipag ko mag-upload ng mga videos. Tapos nung kalaunan, parang tinatamad ako. <laughs> Kasi nga mabilis, ang sakit kasi ng mata ko guys, lalo na pag nag-i-edit ng video. Kaya parang tinigilan ko. Kaya matagal akong nag-upload ng mga videos. So bukas, yun nga, bukas sarado ang tindahan namin. Para bayaran, pag, di ba kasi yung sa YouTube kasi may threshold na $100. So kung ma-reach mo na yung $100, so pwede ka na sumahod. Kaya lang, hindi naman ako, nasa ano pa lang ako guys, nasa $76. <laughs> At least papunta na doon. Ngayon, sisipag-sipagan ko konti ng pag-upload na ng videos. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!